Hello? Ah, ma'am, nandito na ako, ma'am, sa may ano, tapat ng Alfamart. Sige, sige po.
Hello guys! Alam niyo ba na maswerte ako sa araw na ito? Kasi pagkalabas ko sa galing sa trabaho ay nakakuha agad ako ng booking. So hindi na ako nag-antay ng matagal at nagkaroon na agad ako ng pasahero. At ito pa mga idol, hindi lang basta pasahero. Maganda na at nagbigay pa ng tip.
Sandra Elaine?
Yes.
Ah, shower cap ang gusto mo? Shower cap?
Sorry, kuya?
Yung ano, sa ulo?
Ah, sige po.
Ah, kaya lang. Ito ba nailagay yun? Hmm.
Tapos pwede po ba ilagay sa...
Sure, ma'am. Sure. Tawag ko na, ma'am. Ito. Akin. Villamor kayo, ma'am, no? Villa, Villamor Air Base?
Yes po.
Hmm?
Paano po isara?
Wait lang, ma'am, ha? Sige po, tama. Kabila siguro kayo, ma'am. Pwede kayo mahirapan. Sige po. Okay na?
Si ma'am pala mga idol ay pinick up ko dito sa may uh, P O Campo sa Pasay and then nadalhin ko sa Newport City sa Villamor Air Base sa banda. So, ganito palagi ang uh, sideline ko mga idol. Kumukuha talaga ako ng extra income pagka labas ko sa trabaho. Uh, real talk lang tayo mga idol, no? Bali, medyo pagod din talaga kasi eight hours ka nang nagtatrabaho and then bumabiyahe ka pa pag out mo. So mga idol, uh, lahat naman tayo nakakaramdam ng pagod, no? At uh, totoo lang talaga na darating talaga sa buhay ng tao na makaramdam tayo ng pagod.
Kaya kapag yan ang dumating na sa buhay natin mga idol, ah, matuto lang tayong magpahinga pero hindi ang sumuko. Kasi kinabukasan, ah, makarecover ka na ng lakas and then pwede na ulit tayong maghanap ng extra income mga idol. So ulitin ko, magpahinga lang tayo pero huwag na huwag tayong sumuko.
Magkano, i-search ko na lang, ma'am. Ah,
Ah, sabi po kasi niya eight to seven daw po.
ah, sige, is it, tingnan mo yung address?
Opo.
Sige, sige, baba. Dandahan lang, dandahan. Wait lang po. Ay, mamaya niyo tanggalin na. <laughs> Baka may mahuli ako, baka malayo pa kayo eh. Mm-mm. Andito lang kasi yung pin niya. Ah? Near Heaven's Brew. Ito na yung Heaven's Brew eh.
Kaya nga po ilang
Ah, kung matap, mat, kung matchat mo. Number. May number ka to.
Sa may A T M daw po.
A T M. Ayun, A T M. Oh.
Ah, okay po. So, lalakarin ko na lang.
Oh, sir kayo, mama. Baka mo. Sir kayo, ha. Dito na. <laughs> Baka malayo kayo.
Okay lang po.
Okay na. Sige po. Yung, ay. Ano ba to card? Oo nga, card pala. Ah, card. Okay na. Sige po.